Ang sino man tumanggap sa Panginoong Hesukristo bilang Panginoon at tagapagligtas ay tumanggap din ng Banal na Espiritu ng Diyos. Sa sandaling tanggapin natin ang Panginoong Hesukristo, ang Banal na Espiritu ay mananahan na sa ating katawan at ito ang tatak natin bilang tunay na mananampalataya. 1 Corinto 6 verse 19 to 20. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi na ninyo pag-aari ang inyong katawan sapagkat binili niya kayo sa isang halaga. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Ito ay nagpapakita na ang Banal na Espiritu ay nananahan sa mga mananampalataya, kaya't ang kanilang katawan ay templo na ng Espiritu Santo. Kung wala ang presensya ng Banal na Espiritu, patungo tayo sa kapahamakan. Ibig sabihin, hindi pa tayo tunay na ligtas. Ang katotohanan ay malaki ang papel ng Banal na Espiritu tungkol sa paghubog ng ating pagkatao at paglalakbay sa espiritual, kaya napakahalaga na nasa atin ang Banal na Espiritu. Pero paano ba natin malalaman kung talagang nasa atin na ang Banal na Espiritu? Ano ang mga senyales o patunay na talagang nasa atin na ang Banal na Espiritu? Number 1, transformation o pagbabago. Ang patunay na nasa iyo ang Banal na Espiritu ay kapag meron kang pagbabago sa iyong buhay. Kapag nasa iyo ang Banal na Espiritu, hindi ka na katulad ng dati. Isa ka ng bagong tao. Hindi ka na ang dating makasalanan o dating masama ang ugali. Hindi na ikaw ang dating ikaw. 2 Corinto 5 verse 17. Kaya't ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Kung sinabi mong nanampalataya ka sa Panginoong Hesukristo, may pagbabago ba sa iyo? Ano ang nabago simula nang kilalanin mo ang Panginoong Hesukristo? At higit sa lahat, ano ang nakikita ng mga tao sa paligid mo? May pagbabago ba silang napapansin sa iyo? Kapatid, kung wala, baka wala sa iyo ang Holy Spirit. Kailangang merong mabago dahil iyan ang pinakamatibay na ebidensya na talagang nananahan na sa iyo ang Banal na Espiritu. Ikalawa, fruit of the Holy Spirit o bunga ng Espiritu Santo. Kung tunay kang nanampalataya sa Panginoong Hesukristo, hindi sapat na sabihin mo lamang ito. Dapat may makitang resulta o bunga sa iyong pananampalataya. Ito ang tinatawag na bunga ng Espiritu Santo na binanggit sa Galatia 5 verse 22 to 23. Ngunit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ito. Bilang tunay na mananampalataya, dapat makita ang mga ito sa atin. Una ay ang pag-ibig. Ito ang pinakamahalaga. Ang tunay na mananampalataya ay may pag-ibig sa Diyos at sa kanyang kapwa. Kagalakan, ito ay malalim na kaligayahan na nagmumula sa puso at kaluluwa, na kahit dumaranas tayo ng pagsubok, masaya pa rin tayo dahil sa kagalakang galing sa Espiritu Santo. Nakakaranas man tayo ng kalungkutan, pero hindi tayo nananatiling malungkot. Mas pipiliin pa rin nating maging masaya dahil alam nating payapa ang ating kalooban sa piling ng Diyos.
Kapayapaan. May kapayapaan tayo sa ating puso na hindi kayang ibigay ng mundo. Ito ay kapayapaan na nagmumula sa pagtitiwala natin sa Diyos. Palagi tayong may kapayapaan kahit may mga alalahanin sa buhay. Pagtitiyaga. Matyaga tayo sa pananampalataya natin sa pagharap sa mga pagsubok sa buhay. May kakayahan tayong tiisin ang pagsubok at ang mahihirap na sitwasyon dahil alam natin kasama natin ang Diyos. Kabaitan o kabutihan loob, tayo ay mabuti sa ating kapwa, magandang asal, pagiging bukas palad at handang magbigay sa iba ng higit pa sa kanilang inaasahan. Katapatan. Nananatili tayong tapat sa Diyos sa gitna ng pagsubok. Hindi tayo perpekto pero ang pagpili na manatili sa Kanya sa kabila ng mahirap na sitwasyon ay nagpapakita ng tunay na pananampalataya. Ano man ang mangyari, palagi pa rin nating pinipili ang Diyos. Kahinahunan. Kalmado lamang tayo sa mga nangyayari sa ating buhay, mahinahon sa anumang aspeto ng ating buhay at sa mga tao sa ating paligid, at hindi madaling magalit. At panghuli ay ang pagpipigil sa sarili o self-control. Meron pagpipigil sa sarili sa mga bagay na magdadala sa iyo sa kasalanan. Sa madaling salita, iniiwasan natin ang tukso at kasalanan. Ito ang resulta ng ating paniniwala sa Panginoong Hesus. Dapat nakikita ito sa buhay na nagbubunga ang iyong pananampalataya. Ikatlo, assurance of salvation o kasiguraduhan ng kaligtasan. Kung nananahan sa atin ang Holy Spirit, sigurado ka na sa iyong kaligtasan. Hindi ka na mag-aalinlangan na ligtas ka. Hindi ka na nangangamba sa kamatayan. Ang taong hindi pinananahanan ng Holy Spirit ay nangangamba dahil hindi niya alam kung saan siya mapupunta pagkatapos ng kamatayan, kung sa langit ba o sa impyerno. Hindi talaga nawawala ang takot sa kamatayan, pero kung sumasampalataya na tayo sa Panginoong Hesukristo, hindi na tayo dapat matakot dahil tiyak na na mapupunta tayo sa langit. Ganyan ba ang nararamdaman mo ngayon, kapatid, na kahit anong mangyari sa buhay mo, mamaya man o ngayon, o kung bumalik man ang ating Panginoon, sa langit ka pupunta? Kung kampante ka, nasa iyo ang banal na Espiritu. Romans 8 verse 11, Kung nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Kristo Jesus, siya ang muling bubuhay sa inyong mga katawang mamamatay sa pamamagitan din ng kanyang Espiritong nananahan sa inyo. Ito ang mga bagay na dapat nakikita sa ating buhay. Ito ang patunay na nasa iyo ang bunga ng Espiritu. Ang banal na Espiritu ay ang kapangyarihan ng Diyos na nananahan sa mga mananampalataya. Ito ang nagbibigay buhay, nagtuturo at nagpapabago sa atin. Kung wala ang Espiritu, tayo ay tulad ng isang barkong walang layag, na aanod sa dagat ng buhay ng walang direksyon o layunin. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.